Hey guys, finally sa matagal na paghihintay, nandito na sa atin na itel S25 Ultra. At syempre, alam niyo na kung sino ang kalaban ng smartphone na to. Ito si Infinix guys. Tingnan natin, pagkumparahin natin ang dalawang smartphone na to sa mga design nila, saka sa kanilang full specs, para makita natin kung sino bang mas logical blend sa dalawang smartphone na yan. Syempre guys, alam niyo na ang specs ng smartphone na to. Itong si Hot 50 Pro Plus. Binilan ko na siya ng case guys sa may Shopee. Yan. Nandito sa atin ngayon yung color titanium gray. At ito nasa atin na S25 Ultra. Syempre. Yan o. Meteor titanium din guys yung nasa atin ngayon para medyo magkahawig yung kulay natin. Alam nyo na guys ang unboxing ng smartphone na yan at ito naman ang i-unboxing natin. Para makita natin yung kanilang full design, kung sino ba mas maganda sa dalawang smartphone na yan. Dahil kung magbabase po tayo sa SRP ng dalawang smartphone na yan guys, itong si Infinix is meron po siyang 8.5 na SRP. Itong sa itel naman is meron po siyang 8,000 na SRP sa parehong version po nila na 8256. Ito guys, medyo natagalan itong unboxing natin or review dahil medyo matagal natin siyang hinintay no na-order po natin yan guys. Ito yung S25 Ultra. Tingnan muna natin yung package niya. Dito sa may package niya guys is meron po siyang jelly case na kasama. Napakanipis na jelly case guys. Mukhang napakanipis din ng smartphone na to. Ito yung kanyang charger. Yun guys. Mukhang ito isa sa pinaka malaking pinagkaiba nila guys dahil mukhang naka 18 watts lang yung charger ng smartphone na to. Tapos syempre expected na yan. Meron po siyang, sa pagkakaalam ko guys, mukhang 18 watts lang yung charger na to. Mukhang dun pa lang guys, mukhang alam na natin kung sino yung dapat natin kunin dito guys. Kung sa may charger po tayo magde-decide. Dahil itong kay Infinix is kung di ako nagkakamali is meron po siyang 33 watts sa charger. Yan. Tingnan naman natin yung mismong smartphone. Itong si S25 Ultra. Siyempre naka 3D curve din siya na meron super bright AMOLED display. At meron po siyang Corning Gorilla Glass 7i na protection sa may display niya. 8256 na version, 32 megapixel na ultra clear selfie camera, 6.9mm ultra slim body. Well guys, mukhang di sila nagkakalayo dito ni Infinix. Dahil si Infinix guys meron siyang yan, 6.8 na millimeter slim edge design. Habang itong si itel is meron siyang 6.9. 0.1 lang guys yung pinagkaiba ng dalawang smartphone na yan. Yan. Buksan ko lang saglit yung kanyang display. Yan. Ito naman yung si Infinix. Ito yung ating quick comparison ng kanilang design. Yan guys.
Hindi ko sure dyan guys kung sino ang mas gusto nyo, pero para sa akin meron akong mas gusto sa dalawang smartphone na yan. Tanggalin lang natin yan. Yan, para mas makita natin. S25 Ultra laban kay Infinix Hot 50 Pro Plus sa kanilang design. Yun guys, napakanipis at napakaganda ng dalawang smartphone na to. At parehas po sila na merong 5000 mAh battery. Pero nagkaiba po sila sa may charger nila dahil naka 33 watts itong si Infinix, habang naka 18 watts lang itong si itel. Yan guys, yung display naman nila, iset up muna natin para mas makita natin ng detalyado yung kanyang specs. Well guys, actually nabili ko itong si itel S25 Ultra sa halagang 6,099 itong nakaraang sale niya sa may TikTok. Pero ang totoong SRP niya guys is meron siyang 8,000 na SRP. At kung ngayon kayo bibili, as of recording this video guys, is makukuha po natin siya ng 6,399 sa may TikTok. Depende guys kung magkano yung sale niya. Depende sa araw, depende sa sale. Well guys, para sa akin, sa first impression ko sa may design niya, medyo nawiwirduhan ako dito sa may two-tone na likod niya. Mas okay sana ako dito guys kung pinagparehas lang po sila ng kulay, hindi yung tagkalahati pa ng kulay guys. Para siyang medyo konting, may pagkakonting pipitsugin siya guys para sa akin, parang hindi siya ganun ka-elegant, hindi po siya ganun kasimple. Para bang sinadya ni itel guys na papangitin yung smartphone na to. Compare dito guys kay Infinix na napaka-elegant ang design niya. Mas simple siya pero mas maganda, lalo-lalo sa may forma ng camera. Yan guys, saka itong likod po nila guys is parehas po silang plastic. Plastic back lang po silang parehas dyan. Yan guys, yan yung display ng S25 Ultra. First impression ko dito guys is napakaganda niya. Then naka-AMOLED curve display siya. Tapos syempre meron siyang, tingnan natin. Yan. Meron siyang 120 Hz sa refresh rate. Ang number one issue ko guys sa may S23 Plus na last year model nito na sinundan nga niya is naka 60 Hz na refresh rate lang guys yung smartphone na yon. Habang itong bago nga is meron na siyang 120 Hz sa refresh rate. Dahil guys si S23 Plus is meron yung 7.5 na SRP. 500 pesos yung nadagdag sa kanya. Pero tingnan natin kung worth it ba yung 500 pesos sa difference sila sa specs case ng smartphone na yan. Ito guys, S25 Ultra.
8GB RAM, 50 megapixel, tapos yung kanyang processor is meron siyang Unisoc T620 na processor. And guys, 32 megapixel na main camera, 5000 mAh siya battery. Siyempre naka Full HD plus din siya. I mean Full HD na display. At 114 na, yan guys, 114 na version. Tapos meron nakalagay dito sa may box niya. Yan guys, oh. Support Android OS update. Kumbaga mukhang aabutin pa to ng Android 15. Hanggang next year guys, magandang ano rin yan, magandang advertisement ni itel sa kanila Transsion na nagkakaroon na guys ng mga update yung mga smartphone nila. Isa pa guys, ito po ulit yung kanilang design ng itel saka ng Hot 50 Pro Plus. Yan. Lagyan ko muna to guys ng Antutu para makita natin yung kanyang performance saka yung kanyang score dyan. Yan guys, wala rin pa pala to. Lalagyan ko lang din silang parehas para makita natin kung sino ba yung mas magandang performance sa kanila. Para meron kayong idea. Dahil kung sa may design lang siguro, nasa prepared din yan guys kung sino ba yung mas gusto nyo. Pero para sa akin, kung ako papipiliin sa dalawang smartphone na to, syempre dito ako kay Infinix. Mas simple lang siya. Pero kahit pa parehas po sila naka-AMOLED. Yan guys, lagyan ko lang muna sila ng konting mga application pa. Ito guys yung Antutu ng itel S25 Ultra. Ito naman guys yung kay Infinix. Yan guys, medyo malaki po yung difference sila dito. Dahil po yan sa kanilang GPU. Ito po yung GPU ni Infinix. Ito naman yung GPU ni itel. Kaya guys, sa performance silang dalawa, malaki talaga yung pinagkaiba nila dyan. Kaya kung magi-games tayo at focus natin ng gaming, syempre dito tayo kay Infinix compare dito kay itel. Dahil literal na mas malakas to guys compare dito. Sa performance ng itel S25 Ultra, well guys, para sa akin, yung design na nga naka-ultra dito. Dahil napakaganda nga ng design niya para sa may 8,000 na SRP. Ang kaso guys, kung specs ang mahalaga sa atin, eh mukhang maraming mas magandang smartphone dito. Like ng Tecno Spark 30 Pro. Same lang sila ng 8,000. Pero overall specs si Tecno, compare dito kay itel, eh mas maganda si Tecno dyan. Dahil still guys, para sa may 8,000 na presyo, itong performance si S25, eh still same pa rin ng halos ng itel S23 Plus last year. Design lang sa kayo 120Hz yung nabago sa kanya, tapos nakakapagtaka dito kay itel, eh naka single speaker pa rin siya. Yung 5,000 pesos sa difference nila ni itel sa kanang Infinix, eh napakalaki po ng makukuha natin. Dahil unang-una naka G100 si Infinix, habang naka Unisoc lang si itel. Na nakikita lang natin sa mga kulang 5,000 na mga SRP. Tapos naka single speaker pa nga siya at naka dual speaker naman si Infinix. Tapos 18 watts lang guys si itel, habang naka 33 watts si Infinix. Kaya para sa akin, kung pinagpipilian nyo guys ang dalawang smartphone na to, dahil medyo hindi nga po sila nagkakaiba ng design na parehong manipis. Pero syempre sa overall ng specs, eh mas maganda itong kay Infinix compare dito kay itel.
Yung 500 pesos guys na difference sila, eh napakalaki po na makukuha natin ng specs compare dito. Pero pagdating guys sa may camera nila sa mga picture, eh medyo wala naman ako marereklamo dyan. Pareho naman po silang maganda. Pero syempre medyo mas nagagandahan ako dito compare kay itel. Mas okay itong kay Infinix para sa akin. Overall guys, syempre, kung gusto nyo lang din naman ng manipis na smartphone na naka-AMOLED curve, syempre dito na tayo sa mas bago. I mean mas maganda. Dahil mas bago to guys. Mas magandang camera, mas malakas sa processor, mas mabilis sa charger. Syempre, dito na tayo. Yun lang guys yung mabilis na comparison natin dyan. Thanks for watching.